Good morning guys! Ito na yung itsura ng ating mga orchards natin, sa uh, ating mga plum orchard. So, papakita ko sa inyo kung anong itsura ng mga puno ng mga plums. Dito tayo. Maraming mga manok dito guys. Ayan. So, winter na ngayon guys. At ito na yung itsura. Wala na silang mga dahon. Mostly wala na talaga silang dahon as in. Ayan. So, ang trabaho namin dito pag winter na, uh, mag-pruning kami ng mga ng mga puno. So, i-pruning namin yan. Pag hindi namin i-pruning yan, so yung mga ano nila, yung mga branches nila, magsushoot yan hanggang sa labas ng cage. So, it's not good. So, every year kami mag-pruning. Uh, every winter. So, nag-umpisa na si Mister Si Mister ang nag-pruning ito guys kasi uh, hindi basta-basta yan. Ayan, nag-ano atong mukha. Ah, ito, ito. Kasi minsan dark talaga ang ating face sa shadow ng sombrero. So, hindi basta-basta ang pag-pruning guys. Um, ingay ng manok. <laughs> Kasi it's a hard decision na mag-pruning. So, ang pag-pruning ng mga prutas, kailangan mayroon silang ano, mayroon silang gaps sa in the middle. So, bit, uh, depende din sa shape ng puno. Lalo na yung apple namin kasi ibang variety, iba din ang shape ng puno. Mayroon ding open sila, mayroon ding puno na parang mag-layer yung mga branches nila. So, ito ang plum, uh, it's a different din. Mostly yung mga plum namin is ito, ito oh. Ang ano niya, ang laki ng puno niya. Pero open talaga siya. Kalabanan sa mga plum open. At saka ito naman. At saka ito din, open din siya sa in the middle. So parang nag, ganun sila, nag ganun. Uh, yung sa apple, uh, depende sa variety. Mayroon ding variety na mag-layer ang mga branches nila. Um, gaya ng gala. Mag ano yan, parang layer ang branches nila. So ito yun ang aming uh, trabaho pag winter na. So nag-umpisa kahapon si Mister So ang, ang gagawin ko ngayon is uh, mag yung mga branches na pinutol ni Mister kasi uh, mag hard pruning siya. So putulin niya yung mga branches na malaki.
Kasi last year hindi namin na pruning ng ano, uh, ng marami. So kunti lang, just cut cut a little bit. So at wala ako dito last year, no. So si Mister lang dito mag-isa. Uh, mayroon na mga mga bata pero uh, iba talaga ang ano, busy din ang mga bata kasi nasa school. So mayroon lang two weeks na school holiday. Pero ngayon nandito ako, so ako ang pinaka body ni Mister, no. Malaking tulong na kasi yung mga bata is nag, nag-aral, so hindi sila makatulong sa nilang daddy. So ayan, mag-pruning kami at maraming, mayroon akong pile doon na pinutol ni Mister So itapon ko doon sa burning, burning heaps kay um, susunugin namin yan pag mag, ano na, mag-brown na talaga. Kasi hindi pwede kainin sa mga baka yan kasi yung puno ng plum is ano yan, uh, very hard at saka mayroong tinik, no? Parang prickle. So it's not like the apple trees, they are soft and mas juicy and walang tinik. Gusto nila yung ano, uh, gusto nila yung mga apple sa aming baka. So kakainin nila yung mga mga branches ng ano, apple sa aming baka. Uh, dili, hindi namin sunugin yung mga apple na mga branches. Ito lang yung mga plums kasi uh, it's very hard and then mayroong mga, mayroong parang tinik ba? So it's very sharp talaga. Ayan. Pero hindi naman lahat ng mga plums na mayroong tinik. Mayroong variety na matinik siya, guys. Parang, parang spine ba? So, ayun ang ating update, guys. Uh, mga prutas natin during the winter. So, ito yun aming um, gagawin. So, uh, every season, mayroon kaming uh, ginagawa sa aming mga prutas. Sa winter, mag-pruning kami. Then sa spring, uh, mag-flowering sila. So, ang ginagawa ko din sa winter, uh, sa, sa spring, before sila magdahon, uh, at saka mag-flower, while nag-flowering sila, mag-roving din ako, uh, chine-check kung mayroon ba silang mga woolly aphids. Ganun din dito sa plums. Pero iba ang aphids dito sa plums. Anyway, so marami na akong na, nasabi sa inyo. So, pa step by step natin kung ano ang mga uh, ginagawa. So, next next spring, so ipapakita ko din sa inyo kung ano ang, gin ang gagawin ko. Okay, hanggang dito na lang tayo, guys. Thank you for watching. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga video at saka mga post natin. For more updates, so keep an eye and then please follow Pinay, Simply PinayAussie Mum. Bye!